Ang hilig-hilig nyo pag birthday nyo, nagpapakain kayo. Kailangan pag birthday maghahanda kayo. Kung konti lang naman ang pera nyo, wag na kayo maghanda. Kung nakakain ng mga bisita nyo ang papakain ninyo, ilalaitin pa kayo talaga niyan. Hindi ba? So that is the waste of your blessing. Huwag nyo nang pakainin yung mga kaibigan nyo, yung mga tao na pag alis nyo naman, di ba? Di naman masarap. Ay, kinulang pa. Ay, pangit naman ng bahay nila and everything. Aminin natin o hindi, ganyan po, di ba? Magpapakasal ka, gagastusan mo ng napakalaki. Hindi lahat ng bisita mo maa-appreciate yan. Lahat po dyan, lalo na yung mga walang pera, pupunta dyan, papakasosyal-sosyal, tapos lalaitin ng bawat isa. Pero mag-invite ka ng talagang mayaman, ng talagang blessed sa buhay, di ba? Mararamdaman nyo yung happy siya para sa'yo. Di ba? Na nagpunta siya dyan kasi para lang sa inyo. Di ba?